Ang Kumbensyon sa Tejeros, simula ng pagkakabahabahagi o pagpapatibay ng himagsikan. Nasaan ka noong ang bayan ay nagpupumiglas para sa kalayaan? Ang Kumbensyon sa Tejeros, isang pangalan na nagdadala ng bigat ng kasaysayan, ng pag-asa at ng trahedya. Halina't ating alamin ang mga pangyayari na humubog sa ating bansa. Noong eighteen ninety-seven, ang Pilipinas ay nagngangalit sa apoy ng rebolusyon. Ang mga Pilipino, sa pangunguna ni Andres Bonifacio, ay naghimagsik laban sa mapang-aping pamamahala ng mga Espanyol. Ang Katipunan, isang lihim na samahan, ang naging tagapagtaguyod ng pagbabago. Sa gitna ng kaguluhan, isang mahalagang pagpupulong ang itinakda, ang Kumbensyon sa Tejeros. Ang Kumbensyon sa Tejeros ay binuo upang pag-isahin ang iba't ibang paksyon ng mga rebolusyonario. Layunin nitong magtatag ng isang rebolusyonaryong pamahalaan na mamumuno sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Mahalaga ang pagkakaisa upang magtagumpay laban sa mga Espanyol. Ang kumbensyon ay inaasahang magbibigay linaw sa direksyon ng himagsikan. Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan, ang nanguna sa kumbensyon. Si Emilio Aguinaldo, isang sikat na general mula sa Cavite, ay isa rin sa mga pangunahing personalidad. Sina Mariano Trias, Artemio Ricarte at iba pang mga lider rebolusyonario ay naroroon din. Ang kanilang mga desisyon ay magtatakda ng kinabukasan ng Pilipinas. Ang kumbensyon ay nauwi sa isang halalan upang pumili ng mga opisyal ng bagong pamahalaan. Dito nagsimula ang mga problema. Si Emilio Aguinaldo ang nahalal bilang pangulo, habang si Bonifacio ay nahalal bilang direktor ng interior. Ngunit ang kinalabasan na ito ay hindi tinanggap ng lahat. Matapos ang halalan, nagkaroon ng mga alegasyon ng pandaraya. Sinabi ni Bonifacio na nagkaroon ng dayaan sa botohan. Ang kanyang mga taga-suporta ay nagreklamo tungkol sa mga kahina-hinalang pangyayari. Ang mga alegasyon na ito ay nagdulot ng malaking pagkakabahabahagi sa hanay ng mga rebolusyonario. Dahil sa mga alegasyon ng pandaraya, hindi tinanggap ni Bonifacio ang resulta ng halalan. Ipinahayag niya na walang bisa ang mga napagkasunduan sa Tejeros. Ang kanyang pagtanggi ay nagpalala sa tensyon sa pagitan ng iba't ibang paksyon. Ito ay nagdulot ng malaking problema sa pagkakaisa ng mga rebolusyonario. Ang pagtanggi ni Bonifacio sa resulta ng halalan ay nagdulot ng malaking gulo. Ipinag-utos ni Aguinaldo ang kanyang pag-aresto. Si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay inaresto at nilitis sa salang sedisyon at pagtataksil. Ang paglilitis ay naging kontrobersyal. Matapos ang paglilitis, si Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid ay hinatulang mamatay. Sila ay binitay noong Mayo ten, eighteen ninety-seven. Ang kanilang pagkamatay ay nagdulot ng malaking pagkabigla at galit sa maraming Pilipino. Ito ay isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas.
Ang Kumbensyon sa Tejeros ay nag-iwan ng malalim na pamana sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pagkakaisa, ngunit pati na rin ang panganib ng pagkakabahabahagi. Ang mga pangyayari sa Tejeros ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng integridad sa halalan at pamumuno. Ito ay isang aral na dapat nating tandaan hanggang ngayon. Ang mga isyu ng electoral integrity at pamumuno na lumitaw sa Tejeros ay nananatiling mahalaga sa kasalukuyang panahon. Dapat tayong maging mapagbantay laban sa pandaraya at korupsyon. Ang pagpili ng mga lider na may integridad at dedikasyon sa bayan ay mahalaga. Ang kasaysayan ng Tejeros ay isang paalala na ang ating mga desisyon ay may malaking epekto sa kinabukasan ng ating bansa. Mahalagang alalahanin at pag-aralan ang kasaysayan ng Kumbensyon sa Tejeros. Ito ay isang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating nakaraan, mas maiintindihan natin ang ating kasalukuyan at mas mahusay nating mahuhubog ang ating kinabukasan. Ang Kumbensyon sa Tejeros ay hindi lamang isang pangyayari sa kasaysayan. Ito ay isang salamin ng ating mga pagpapahalaga, ating mga pagkakamali, at ating mga pangarap bilang isang bansa. Para sa karagdagang kaalaman at mga kwento tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas, mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Tuklasin ang mga pangyayari na humubog sa ating bansa at maging bahagi ng pagpapalaganap ng kaalaman. Sama-sama nating alamin, suriin, at pahalagahan ang ating kasaysayan.